Arestado rin ng Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit B A R ang isa pang miyembro ng M I L F sa ikinasang firearms buy-bust operation sa Marawi City, Lanao del Sur. Nakuha sa posesyon nito ang dalawang baril at mga bala. Idetalye mo, Naphtali Bendol.
Tiklo si alias Shawie na ayon sa C I D G R F U B A R ay nagpakilalang miyembro ng M I L F sa ikinasang firearms buy-bust operation sa poblasyon Marawi City, Lanao del Sur, kahapon araw ng Lunes, September thirty. Nakuha sa possession nito ang isang caliber five point five six millimeter rifle na may serial number one nine nine two zero five, isang Taurus G three C nine by nineteen caliber nine millimeter pistol na may serial number A E M nine zero four five three three, isang twenty rounder magazine ng caliber five point five six millimeter, anim na bala ng caliber five point five six millimeter, tatlong magazine ng caliber nine millimeter, Taurus gun case at marked money. Ang buy-bust operation, partikular ang pagsasagawa ng inventory, ay sinaksihan ni Barangay Kagawad na Fiza Miguel ng Poblasyon Marawi City, Lanao del Sur. Nasa C I D G R F U B A R Lanao del Sur P F U office na ang naarestong individual para sa documentation at proper disposition. Haharap ito sa kasong paglabag sa Section thirty-three ng R A one zero five nine one o ang Unlawful Sale of Firearms and Ammunitions. Kasama ng C I D G R F U B A R sa operasyon ang mga elemento ng Marawi City Police Station.